Salita na nga po itong si Spox Attorney Harry Roque at naglabas ng kanyang uh, legal opinion patungkol po sa kasinungalingan na sinabi ni Garma sa Quadcom, kung saan obvious na obvious na mukhang tinakot, nabayaran o may kapalit itong mga allegation ni Garma laban sa dating presidente at ngayon ay tumatakbo mayor ng Davao City na si P R R D. At uh, halata po na ito kasi ay mga political propaganda at tama po yung ating hinala dyan na yung mga sinasabi ni Garma ay hindi pala pwedeng madala sa korte or magamit na ebidensya laban po kay dating Pangulong Digong, mga kababayan po natin. Kaya pakinggan po natin ang naging paliwanag ni Attorney Harry Roque, mga kababayan.
Kung ano yung mga non-negotiable natin, ano tingin ko dito sa naging revelasyon ni Garma? Well, unang-una, bilang isang abogado ha, wala pa pong napapatunayan yung affidavit at testimonya ni Garma. Bakit po? Dahil kung susundin natin yung batas sa, na tinatawag nating evidence, ang isang affidavit po o isang testimonya ng isang testigo na hindi sinubject sa cross-examination, na hindi binigyan ng pagkakataon si Presidente Duterte at iba pang dinadawit niya na magtanong ng mga na tanungin si Garma dun sa mga sinasabi niya, yan po ay hearsay. Kumbaga, hindi po yan nagpapatunayan ng kahit anong katotohanan. Kinakailangan po para matanggap yan bilang katotohanan ay bigyan ng pagkakataon na madinig ang mga akusado. So ngayon po, bagamat yan ay naging headline sa mga periodiko at naging first story sa lahat ng broadcast um, media outfits natin, wala pa pong napapatunayan yan. Yan po ngayon ay hearsay. Now, ano bang masasabi ko na ang nag-iimbestiga dito sa E J K ay ang Quad Committee? Well, alam niyo naman, di ako masyado fan ng uh, Quad Committee na yan, no? Pero meron po akong dahilan. At yan po ay dahil sa desisyon nga ng ating Korte Suprema, no? Doon sa kaso ng, ang dami po niyan, um, Pecson versus Executive Secretary, uh, versus um, Senate Blue Ribbon Committee, Neri versus uh, Senate Blue Ribbon Committee, at saka yung pinaka-latest po, no? Yung Ong, Lincoln Ong versus um, Senate Blue Ribbon Committee. Lahat po yan ay consistent ang naging desisyon ng Korte Suprema na ang mga kongresista at senador, ang kanilang kapangyarihang mag-imbestiga, bagamat meron silang ganyang kapangyarihan, ay para lamang sa in aid of legislation. Dapat dun sa binubuong mga batas. At
So, paano po yan, mga kababayan po natin? Eh, sigurado magre-react na naman, no? Yung mga dilawan dito, ensaymada, yung mga bobo vloggers, no? Dito po sa sinasabi ni Attorney Harry Roque, which is legal po ito, no? Bilang isang abogado. At uh, alam natin na si Attorney Harry Roque ay biktima rin po dito sa pakulo, no? Political propaganda, uh, political witch hunt ng mga nasa Quad Committee. So ito po si Attorney Harry Roque, kilalang uh, abogado ito at napakagaling. Kaya hindi po ito uh, basta-basta nagsalita ng walang uh, basihan, basihang legal mga kababayan po natin. So tama lang talaga na itong ginagawa ni Garma dito ay pawang uh, ano lamang ito, no? Propaganda, gawa-gawang kwento lamang. At kahit po yung uh, sinasabi niya ng unang pinatawag po sila umano ni P R R D ay May twenty sixteen, samantala hindi pa presidente si P R R D nung uh, panahon na yan, yung buwan at taon na yan. So paano magpapatawag si, uh, si P R R D ng isang meeting, no, patungkol po sa extrajudicial killing ay hindi pa naman siya nakaupo at hindi pa nga siya nanalo kasi election po yung panahon na yan, yang May twenty sixteen. So obvious na obvious po ang kanilang ginagawa at ang kanilang script minsan sablay. Kahit si Kerwin Espinosa, halata po na hirap na hirap po siya magsalita at hirap po siyang i-memorize, no, yung script na ibinibigay sa kanya. Kaya tama talaga yung kanilang ginagawa dito na obvious na obvious na stick to the plan sila kung paano nila i-destroy itong mga Duterte. So patuloy natin itong si Attorney Harry Roque.
Kapag ang kanilang dahilan ay gaya ng sinabi ng Quad Committee kailan lamang na in aid of prosecution, hindi po tama yan. Dahil ang prosecution po ay trabaho ng ehekutibo. Yan nga po yung sabi talaga ng Korte Suprema dun sa Bengzon, na kapag ang ginagawa ng hukuman ay maglitis sa posibleng paglabag sa isang batas na kriminal, yan po ay overstepping the boundaries. Ibig sabihin, wala na po yan sa jurisdiction ng Kongreso. Dapat ang gumagawa niyan, mga piskal, at dapat ang paglilitis ay nasa hukuman. Eh bakit ba humiganyang prinsipyo? Ano naman ngayon? Eh halal naman ng taong bayan yan. Bakit hindi po pwedeng mag-investigate uh, din ng Kongreso sa mga bagay-bagay na po pwedeng maging dahilan na mapatawan ng pagkakakulong na parusa ang kahit sinong iniimbestiga? Well, ang dahilan po ay dahil sa hukuman, meron po tayong mga um, uh, rules na dapat sundin. No? Pangunahin na dyan yung rules of evidence na gaya ng aking sinabi, no, yung testimonya ni Garma, wala pong ibig sabihin pa yan kung sa hukuman yan.
So ayun po ha, malinaw po ang sinasabi ni Attorney Harry Roque na itong mga statement, no, allegation ni Garma ay hindi po ito magagamit uh, pa, against po kay P R R D kung sakaling dalhin po ito sa hukuman, mga kababayan po natin. At uh, alam po natin naman na ito ay kasinungalingan dahil napaka-epektibo po yung kampanya laban sa illegal na droga ni P R R D at uh, marami pong natuwa dyan, no? Marami pong tumino, marami pong lugar, no, ang naging tahimik, no? At yung mga dating payatot na po no, mga adik ay uh, tumaba. Yung dating pamilya na nasira dahil sa isa o dalawa yung membro sa kanilang pamilya ay adik, ay nagiging maayos po at uh, nabuo muli yung kanilang pamilya, no? Yung mga dating takot na takot maglakad sa gabi ay nawala po yung kanilang takot, at yung mga O F W na may pangamba sa kanilang pamilya sa Pilipinas dahil nung bago mo po si P R R D talamak ang droga, ay naging kampante po sila, no? Dahil alam nila na may isang pangulo na lumalaban at uh, handang gawin ang lahat, no, para mapanatiling ligtas po yung ating mga kababayan. At itong mga sinasabi nilang biktima ng E J K, hindi naman natin talaga maiiwasan yan dahil may mga ilan po na miyembro ng sindikato, lagi na po itong pinapaliwanag na naglilinis sa kanilang hanay para hindi po sila mabisto. At yung mga pulis na protector, no, naglilinis din po sila ng kanilang mga asset. Kaya talagang may mga lumalabas na uh, nagkaroon ng E J K. Pero kung nagkaroon man po ng E J K, mga kababayan po natin, bakit isisi mo yan kay P R R D? Eh, hindi naman siya gumawa at hindi naman po siya directly ninutos niya sa mga taong ito na itumba itong mga inosente. So ang uh, lagi lang sinasabi ni P R R D ay yung mga durugista na hindi susuko o hindi uh, isusurrender ang kanilang sarili at lumaban. Ang sinasabi niya lang palagi na dapat depensahan ng mga pulis ang kanilang sarili kung sakaling uh, lumaban man o uh, gumawa man ng hindi magandang aksyon itong mga uh, addict or mga durugista na kanilang hinuhuli. Kaya obvious na obvious po, no, pati itong reward system na sinasabi ni Garma ay isang kasinungalingan. At yan po ay sinagot din po ni Senator Bato at ni Senator Bong Go na itong mga allegation ito ay gawa-gawa lamang at hindi totoo. Dahil dinoble na nga po ang sahod ng pulis at mga kasundaluhan. Kaya mabuhay pa rin po itong si P R R D. No? P R R D pa rin ang sakalam. Kaya hinahanap pa rin ng taong bayan ang tatak Duterte. Dahil ito po yung nakikita natin na isang matinong gobyerno, no, para sa Pilipino, para sa ating mga ordinaryong Pilipino, para sa mga O F W, no, at hindi kagaya ng nasa administrasyon ngayon na mukhang pamilya lang po nila yung kanilang pinoproteksyonan. Tayo mga ordinaryong Pilipino, wala nang pakialam. No, wala na silang pakialam sa atin. Ayun pala, no, mga kababayan natin. So anyway, uh, yan lang po muna. Maraming salamat po, Attorney Harry Roque, sa iyong uh, legal na opinion patungkol po sa pagdinig na nangyari dyan sa House of Representatives. Ingat po kayo. Maraming salamat.